Kathryn Bernardo viral dahil kinanta niya ang hit song ni Taylor Swift na We Are Never Ever Getting Back Together kasama ang kanyang mga kaibigan sa Eras Tour Stop sa Melbourne, Australia. Panoorin ang buong pangyayari.
Pero bago yan, please click like at pindutin ang subscribe button para sa bagong updates.
Viral ngayon at usap-usapan sa social media ang video ni Kathryn Bernardo kung saan makikita siyang enjoy na enjoy na sumasabay sa hit song na We Are Never Ever Getting Back Together ni Taylor Swift. Kuha ito sa ginanap na Eras Tour concert ng multi-awarded singer-songwriter sa Melbourne, Australia noong Biyernes, February 16, 2024. Isa kasi si Kathryn sa libo-libong fans ni Taylor Swift na hindi pinalagpas na masilayan ng personal ang idol niyang American singer. Sa Instagram stories ni Aris De Santos, ang matalik na kaibigan ni Kathryn, makikita daw ang aktres na bigay na bigay na sumasabay sa pagkanta ni Taylor ng We Are Never Ever Getting Back Together. Mabilis itong pinag-usapan online. Marami sa netizens ang binigyan ito ng kahulugan. Anila, halatang may pinaghuhugutan daw si Kathryn nang bigkasin ang lyrics ng chorus na "We are never, ever, ever getting back together." May ilang fans ding kinonekta ito sa kontrobersyal na hiwalayan ni Kathryn at ang dati niyang boyfriend na si Daniel Padilla. Interpretasyon nila, patama ito kay Daniel na hindi na sila muli magkakabalikan pa ni Kathryn. Sabi pa ng isa, "Kathryn Bernardo singing, We Never Ever Getting Back Together Ditch. Pili ka na lang kay Andre Brillantes, Gillian Vicencio at yung Vietnamese girl. Wala na pakialam sa'yo si Kat. Choice mo babae, eh kaya kasalanan mo talaga ang lahat-lahat," saad ng isang netizen.
Makibahagi at magkomento. For more news updates, please don't forget to click like and subscribe to my YouTube channel. Hanggang sa muli!